Okay, mga kababayan, balikan ho natin yung nangyaring kalamidad sa Davao Region, mga kababayan, noong isang linggo. Eh, hanggang sa ngayon nga po eh, may palakalakang pag-ulan pa rin ho at mga pag-landslide ang nangyayari ho sa Davao Region, particular na ho dyan sa Davao de Oro, mga kababayan. Pakinggan po natin yung pagpunta ho ng Pangulo at ng kanyang special assistants na si Lagdameo, mga kababayan. Ha, pakinggan po natin ang kanyang sinabi. Kuhang-kuha ho niya yung sinabi ho ni Mar Roxas ho noon, yung nangyari hong trahedya noon, Yolanda ho. Eh, ganun-ganon din ho naging pahayag ni Anton Lagdameo, mga kababayan. Pakinggan po natin ito at atin po yang kukumentuhan. Bigyan po natin ng reaksyon, mga kababayan, kung bakit ganito ho ang sistema pagtratar ba. <laughs> Yeah? Sa Bisaya pa, pagtratar yung kanilang ipinapakita sa mga taong na nasalanta ho ng trahedya ho noong mga nakaraang araw, mga kababayan. Binabalikan lang ho natin at pinapakita ho sa inyo yung kaganapan ho noong nakaraang linggo, mga kababayan, sa nangyaring landslide at pagbaha sa Davao Region, particular na ho sa Davao de Oro, mga kababayan, at karatig lugar, mga kababayan. Pakinggan po natin ito, panoorin po ninyo.
Yung pababalik-balikin mo at saka yung sinasabi mo, pag humingi ka, bibigyan ka namin. Pero pag hindi ka humingi, wala ka.
At pag nawawala ka dito, wala ka.
Oh, so ang gusto ni Anton Lagdameo, magmalimos tayo sa kanya.
At ang krusada ng SMNI to uphold and defend the basic rights of the people for free information and free press ay, ma'am, are you ready to give some background before po itong isang balita na ipapasok natin nila Brother Franco tungkol po sa umiinit at nagpapatuloy na political bickerings ng dalawang mahalagang institusyon ng ating legislative body, yung Kongreso at Senado?
<coughs> There's a video that's going around now that I really think we should need to discuss, no? Kasi mahalagang pag-usapan natin ito. Maybe we can show that video.
Yes,
Is it on?
Ayan, mga kababayan, panoorin po natin yung video ho na nandun ho, na dumalaw ho si Pangulong BBM, si Kuting, at ang kanyang special assistant na si Lagdameo.
With the President and that who the people that were there were Secretary Gatchalian, the Vice President, and si special si SAP, no?
Mga walang kwentang tao to, mga kababayan. Pinapahirapan yung mga nasalanta na nga At hinihingian pa ng requisition.
If it's not ready yet, then tell us so that we know what to do.
Pero bago dyan, ma'am, habang ipiniprepare pa ng ating mga kasamahan dito sa SMNI ay Maganda rin na mabigyan diin natin dahil importante, dahil na din yung mga local government units natin kung paano nila, yeah, kung gaano nila kinakailangan yung mga pondo sa kanilang mga lugar.
Mga gobernador, mayors, nandun.
Pero I think, Ka Eric, mas maganda, if okay lang ha, sa next week talakayin natin to, sa Monday, if it's okay, or maybe later,
Okay naman kami. Basta ang umiikot na video, ang umiikot
Not today?
Yep.
na video na nakita natin, very alarming
Ah, okay.
Yeah.
because it will reflect on the president and his people, how they are going to stand in times of calamity and how they are going to relate to people and to the local government units and to the nation na dapat nasa puso ang totoong pagtulong at hindi po ito parang nauobliga lang.
Oh. Tama.
Kaya po ang video ay hold muna namin for processing
Hindi, nandito na, di pagpanood na natin.
sa technical.
Ang gulo.
At siguro kung suggestion ko, mag-take muna ng break para italakay natin with our guest na lang sapagkat ito ay isang public interest issue din, mga kababayan.
Okay. No, it's part of our advocacy of what good governance is, di ba? Na, kasi yun yung hope natin na ito yung binibuild natin with all the administrations, with the Marcos administration included, because sila, you're the guys at the helm right now. So ito yung gusto natin, ito yung pangarap natin na meron tayong ganitong klaseng gobyerno. So pag nakikita natin ito, gusto namin lang na mag-comment about it. No? So what happened during that meeting was that they were talking about, are we ready to show it?
Yes. Yes, it's already good.
<laughs> I mean, that's what.
Ayan mga kababayan, panoorin ho ninyo.
Pwede po natin may play, Diman, ang ating video patungkol sa nangyaring konting diskusyon ng ating Pangulo sa nangyaring kalamidad sa Davao Region.
Kuhang-kuha ho yung style ni Mar Roxas ho.
Panoorin po natin to.
Ginagawa ho ni Lagdameo mga kababayan. Ganun na ganun din ho. Pero magkaibang bersyon lang. <laughs> Mga elitista talaga mga kababayan, talagang.
Collecting data, kami ang lahat ng in charge, yung LGU at PLGU.
Ito nagsasalita mga kababayan, ito ho yung natulungan ni Vice President Sara.
But ng data at ang gumagawa ng quick response is the munisipyo, the city, and the province.
Nagpasalamat ho siya.
And also collecting data, kami ang lahat ng in charge, yung LGU at PLGU. But like what happened in Davao del Norte, minsan kasi may hindi po nakarating sa province.
Ito ho yung area niya no, sa Davao del Norte ho.
Pero nag-distribute, iba naman ang nag-distribute.
Apektado din ho yun.
And <laughs> gusto po ako mag-thank you po kay Ma'am Inday Sara na quick response po, nagbigay kagad siya ng support doon sa Davao del Norte po, ma'am.
Ayan. Ayan, kita niyo mga kababayan. Quick response ng ating Vice President.
Thank you so much po, ma'am.
Tingnan niyo yan. Pahiya ho si Kuting, mga kababayan. Ito, ito, ito.
Lahat naman na nag-request, doon naman ibibigay.
Nako!
Pag hindi mag-request, hindi nabibigay.
Pagkasalbahe.
Tapos, pag nawawala dito, hindi rin nabibigay sa inyo. Kung wala
Pagkasalbahe yun mga higala. Pagkaway kwenta.
Maay magkwarta ninyo na.
Mukhang nawawala na yung video.
Kwarta ho yan ng tao.
Ganito po yung ano ang Flow ng video, nagsasalita yung isang gobernador, si Governor Jubahib ng Davao del Norte yata ito.
Kita ho yung pagkasalbahe.
At nakikinig si Pangulong Bongbong Marcos Jr. at ang iba pa doon sa parang emergency expanded meeting ng mga local government officials sa area ng Southern Mindanao and North Eastern Mindanao, Caraga Region. And then sinabi doon na nagpapasalamat sa maagang pagresponde, pagbibigay ng mga tulong ng iba't ibang sangay ng agencies of government, etc., etc.
Yun.
At pinasalamatan si Vice President Sara Duterte. And then, sumagot si Pangulong Bongbong Marcos Jr., "Anton, would you like to say something?" Parang gano'n ang tono eh. Boses ni Presidente yon. At sumagot si Secretary Anton Lagdameo. Ang sabi niya, well, pag ang tulong nandiyan naman yan, pag humingi kayo, bibigyan kayo ng tulong.
Pagkasalbahe.
Pero pag hindi kayo humingi, hindi kayo bibigyan ng tulong.
Hoy, hindi ho ninyo pera yan.
Yung mga nawawala dito, hindi wala silang tulong.
Shocking.
Yun po ay isang mali at
Very shocking.
Muna yung mga kuan mga higala.
baluktot na pahayag ng isang mataas na opisyal ng gobyerno in front of the President and the Vice President.
Mga walay kwentang mga walay mga kwentang tao nga iyahang gihatagan og posisyon, mga higala.
At dapat i-call out ito ng Presidente si Anton Lagdameo, ang kanyang special assistant to the President, for talking that way in front of the President and in front of the Vice President and in front of the local government officials sa mga lugar na sinalanta ng kalamidad, ng landslide, ng pagbabaha, at kung ano-anong mga disaster na kinakaharap, may apog pa siyang gamitin ang termino, well, ang tulong nandyan naman yan eh.
Mga kababayan. Bastos. Hanap na.
Pag humingi kayo, bibigyan yan, ibibigay yan. Pag hindi kayo humingi, hindi kayo bibigyan. Ang nawawala dito, anong ibig sabihin ng nawawala?
Lutang.
Nawawala sa sarili? O hindi nag-attend dahil may political barriers or may political divide o may political color?
Best friend yan eh, lutang.
Hindi, wala kayo tulong matatanggap. Mali po yon, Secretary Anton Lagdameo. And I don't know why the President did not call him out. Una sa lahat, hindi po ninyo pondo personal at pera ang mga ibinibigay na tulong, kundi pondo ng taong bayan na ipinagkatiwala lamang sa gobyerno through the Office of the President or any other agencies of the government. That is not even a single centavo na nanggaling sa bulsa ninyo. Kaya wag niyong tingnan na parang kayo ang nagmamay-ari ng mga pondo na yan at nasa diskresyon nyo kung ibibigay o hindi sa panahon na gusto o hindi nyo gustong ibigay. Pangalawa, wala ka sa katayuan para sabihin na kapag humingi sa panahon ng kalamidad o panahon ng pangangailangan, bibigyan. Ang hindi humingi, hindi bibigyan. Anong klaseng mayroong pag-iisip ka na naging bahagi ka ng government program, government official ng administrasyon na ito for you to understand that there is no need for people and local officials to request for fund in times of calamity, the action should be automatic and decisive and shall not be colored with political consideration.
Bangag. Lutang ka, Makainit ang ulo ang Mga ganitong klaseng mga
The way you delivered your message, parang sinasabi mo, hindi kilala ninyo kung saan nanggagaling ang otoridad sa pag-release ng mga pondo na ito. I think you should go on official leave or you better resign your position because you don't understand how it is to be in government position to serve the people and to serve our lowly people.
Tama. Exactly. Nakakalungkot.
Ang mga kababayang sinalanta na ng mga kalamidad at ng mga local officials, iinsultuhin mo in that very, very clear public forum video na nakuhanan ka.
Tama kay Eric, nakakalungkot mga kababayan, ano po? Kayo, ano ho yung magiging reaksyon ninyo sa mga ganyang
Basic talaga yon, ano, Public Service 101. Ang gobyerno ang lalapit sa taong bayan, lalo't pinakamahihirap, lalo't nasalanta at pinakamahihirap.
masaksihan ho ninyo?
Kasi ang mahihirap, no, pag sila ay nasalanta, hindi sila katulad ng mayayaman na nasalanta. Anton Lagdameo na taga Forbes Park.
Sinabi pa talaga yung kung saan nakatira si Forbes Park pa talaga, ang yayaman dyan.
Tayo, ikaw, sa Forbes Park, pag nasalanta ka, 1 second, hindi mo mararamdaman. Ang mahihirap, nararamdaman nila yan. At minsan hindi na sila nakakabangon.
Alang hiya talaga itong gobyernong to.
Kahit na lifetime, hindi na sila nakakabangon, marami na silang utang, sira yung bahay nila, may nagutom, may nagkasakit, di ba? So, pagka public servant ka, hindi kailangan i-spell out sa'yo yon one at one, one by one. Dapat naintindihan natin yan. Kasi ang pinanggagalingan ko dito, yung Executive Order number 1, unang executive order na sinign ng dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte. And I keep referring to him because I served under him and he was, well, it was my only stint in government. So, siya talaga yung pinagkuhaan ko talaga ng training ko. No? So, ang pagkakaintindi doon sa EO number 1, ang sinasabi nun, to simplify it, wag mong pabalik-balikin ang mahihirap sa mga government agencies. <clears throat> Simplify your processes so that ang mahihirap ay pagsisilbihan mo. Pag pumunta dyan sa opisina mo, bigyan mo na ng serbisyo para hindi na siya balik ng balik. Bakit? Kasi malalim ang understanding natin ng poverty. Maiksi maliit ang PC nila.
Oo.
Wala silang pamasahe paulit-ulit. Nagbabantay sila ng mga anak nila. Kailangan nila maghanap buhay para pakainin. 'Di ba? So, yung pababalik-balikin mo at saka yung sinasabi mo, pag humingi ka, bibigyan ka namin.
Bibigyan ka.
Pero pag hindi ka humingi, wala ka.
At pag
Wala talaga.
So, wala.
nawawala ka dito, wala ka.
Oh, so ang gusto ni Anton Lagdameo, magmalimos tayo sa kanya. Hindi lang yung mahihirap na nasalanta, no, na talagang walang-wala sa buhay, kailangan
Hindi ho kasi dumaan ng kahirapan ho yung Lagdameyong yan eh. Yung mga lutang nga eh.
how do you say, mag-kneel down tayo, lumuhod tayo.
Lumuhod, manikluhod at gumapang.
Yes, no, napakasakit pakinggan nun. At saka yung tinanong ko, when did the calamity happen? Happened a week ago.
One week na.
A week ago.
Oo.
So, while we're happy that the president went there, what you really need, public service 101, quick response, right away, respond.
Yeah, right away, response.
Kasi nga maiksi ang PC.
Na mga mahihirap at yung understanding natin ano dito sa poverty, no, hindi siya talaga katulad pag ang mga may kaya sa buhay ay nasalanta, matagal sila makakaahon. So kailangan mabilis ang response, mabilis, kakaunti lang ang resources nila. Wala sila pag nabasa na mga damit nila, no, at nahulog na yung bubong nila, wala silang "Can you please bring yaya, bring whatever," no, or whatever, no, 'di ba? Marami silang pagkukuhaan pag mayaman. May hirap, walang wala, no? So ito yung <clears throat> inilagay ni PRRD sa puso ko. Huwag kang pumasok sa public service kung wala kang pagmamahal sa mahihirap because the poor, they only have government. Tayo lang ang meron ang gobyerno.
Sige, ma'am. Okay.
So that's it.
Oh, yan mga kababayan, napanood ho ninyo yung naging pahayag ho ng dumalaw ho si PBBM, si Kuting at si Lagdameo, mga kababayan. Atong makita ni mga ingani nga sitwasyon, mga higala, nga naglisod na in taon, nangamatay, daghan ng mga nangamatay, mga higala, unya ingani pa ang pagtratar nila sa katawhan sa mga apektado dinha sa Davao Region, particular dinha, mga higala, mga kababayan, sa Davao de Oro, Davao Oriental at kalapit bayan, mga kababayan, na tinamaan ho ng naturang trahedya, landslide, pagbaha. Ito ba ang klaseng gobyernong ito? Ganito ho ba talaga? O binalikan lang ho nila? Ginaya ho ni Lagdameo ho yung nangyari hong pananalita o pagpahayag ho ni dating Secretary Mar Roxas ho noon doon ho sa nangyaring trahedya ho sa Yolanda, mga kababayan. Ganun na ganun din ho ang estilo. Ha? Itong gobyerno ngayon. Talagang wala ho talaga, pag ganito ho talaga, mga kababayan, ang magiging sistema ho ng gobyerno ni Kuting. Ha, mga kababayan, naumpisahan na nga sanang ma-improve ang bansang Pilipinas, mga kababayan, mula nung umupo ho ang dating presidente Duterte, mga kababayan. Na wala ho, marami ho ang nagbago, marami hong binago, marami ho mga infrastructure project ho ang kanyang ginawa. At ngayon ho, dyan sa Davao City, mga kababayan, dyan ho sa Davao na may ginagawang project dyan, ewan ho natin kung itutuloy ho yan o ano hong mangyayari dyan. Mga kababayan, ato na lang ng paminaw kung sa may tabo anang mga project karon nga gihimo diya nga si PBBM na ang ato ang presidente, mga higala. So yan lang ho, mga kababayan, ang ating pong naging komento at obserbasyon sa nangyari hong trahedya doon ho sa Davao Region noong mga nakaraang araw o linggo.
Mga kababayan, nabigyan lang ho natin ng komento yan. At kung may comment ho kayo, paki-comment na lang ho dyan sa baba, dyan ho sa comment section. At babasahin ho natin, lalong-lalo na ho yung mga shout-out ho ninyo. Kung kayo po ay may ipaparating ho sa kanyang mahal na sa buhay, eh, type nyo lang ho dyan sa comment section at babasahin ho natin yan sa sunod pa ho nating video, mga kababayan. So maraming salamat ho sa inyong panunood at please subscribe o bago pa ho sa channel na to, please click subscribe button and notification bell, mga kababayan, para ho updated kayo sa mga bagong video po nating i-upload po dito, mga kababayan. Maraming salamat po sa inyong lahat.